Hi mga kamasters, kamusta po? Maestro Diony po ulit at balik na po tayo sa ating pag-aaral sa ating pong bagong Learning Management System, ang NEO LMS, a new way to teach and learn. At gaya po na nabanggit natin sa ating pong pinaka-intro video, ay pag-aaralan po natin sa video na ito kung paano po ba natin magla-log in at ano po ba yung NEO LMS dashboard. At the same time po ay paano po ba tayo mag-customize ng ating pong profile. Okay? So yan po. Ready na po tayo. Then, let's go! So ayan na po. Nandito po tayo ngayon sa pinaka-main portal po natin na makati.neolms.com.au. Okay, so pwede po natin yan puntahan. Itatype lang po natin yan sa Google. Then once na makapunta na po tayo dyan, i-redirect na po tayo dito sa atin pong BEAM, Basic Education Accessible Learning Modules powered by NEO LMS. Yan po. Then, ang kailangan na lang po natin gawin ay tayo po ay magla-login. Ayan po. Para po ay ma-redirect na po tayo doon po sa ating kanya-kanyang organization. So, meron po tayong iba't ibang schools, junior high school and senior high school po sa Makati. So, ang gagawin po natin ay mag-login po. Automatic po ay ma-redirect na po tayo doon po sa ating organization kung saan po tayo kabilang. Okay? So, ang gagawin lang po natin, click po natin yung login dito po sa may upper right side. Ayan. So, pag-click po ng login, hihingan po tayo, tatype po natin or i-encode po natin yung ating user ID at saka password. So, para po dito, magkaroon po kayo ng user ID at password, eh, makipag-coordinate po kayo sa inyo pong mga ICT coordinators para po mai-add po kayo dun sa ating pong system. Okay? So, yan. So, once na meron na po kayong user ID tsaka password, you're good to go. Okay? So, type na po natin. So, type po ang ating user ID. Yan. Then, pag-type po natin user ID, but type naman po natin ang ating password. Yan. Okay. So, pag meron po tayong user ID at meron po tayong password, then kailangan na po natin gawin ay click po yung login. Okay? So, again po, user ID and then password. Okay? Then, click po natin yung login. So, automatic po, pag yan po ay nasa system naman na po kayo, mariredirect na po kayo. So, as a teacher po, ito po yung una po natin makikita. Doon po, pagpasok po natin. So, mapapansin niyo po dito na na-redirect na po ako doon sa school. So, pwede pong mag-iba po, syempre dito sa pinaka parang URL po natin. Kung kayo po ay sa school na to, so yun po yung makikita nyo doon po sa atin pong portal site natin, sa may URL po natin sa taas. Okay? So, yan po. Once na nakapag-login na po tayo, ito po yung una natin makita. Ito yung tinatawag po natin na dashboard po natin. So sa dashboard po natin, parang home, dito po yung home natin, kung saan makita natin dito yung iba't ibang mga buttons na i-explore po natin. Okay, huwag po kayo matakot na i-click yan. Mas matututo po tayo pag ine-explore po natin siya. Okay? So kung sakali man po na kayo po ay nag-click ng kung ano man at napunta kayo sa kung saan man, ang kailangan nyo lang po laging hanapin ay yung home. Then pag kinlik nyo po yung home, automatic babalik po kayo dito kung paano po kayo nagsimula nung nag-login po kayo. Okay, ganun lang po yung mga ka-co-teachers. Huwag po kayo matakot. Okay po? Ayan. So ang gagawin lang po natin ay explain po muna natin ano po ba yung nakikita natin sa ating dashboard. So dito po makita natin sa left side po natin. Ayan, so dito po yung logo ng school natin. Depende po sa logo ng school po natin yan. And then, dito po yung home button, kung pwede po yung dashboard or yung news. And then po yung classes. Sa classes naman po, dito po yung mga kinreate nyong classes. Ayan. So dito po tayo mag-create, mag-add ng parent class at saka child class. Dito rin po natin makikita yung mga listahan ng mga classes natin. Okay? So dito po yan. Sa mga susunod na videos po natin ay i-discuss po natin kung paano po ba natin yun gagawin. Siyempre po, yun po yung una natin kailangan para po makapagsimula na po tayo. So dito naman po sa groups, dito tayo pwede mag-create ng mga groupings po ng mga bata po natin. Okay, pwede po dyan. Then yung catalog po natin. So sa catalog naman po natin nakikita yung mga sample po ng mga classes na meron na po tayo. So makita niyo po dyan. Then pwede niyo po yan explore at tignan. Okay? So yan po. So then sabi ko nga po, pag biglang may napuntahan kayo, gusto nyo bumalik, hanapin niyo lang po tong home. Then babalik po kayo ulit doon sa pinaka unang-una na nakikita natin kapag tayo po ay nag-login. Okay? Explore lang po natin mga kasama, mga co-teachers. Then, meron po tayo dito yung mga users. Sa users naman po natin nakikita sino ba yung admin natin. And then yung students, my students. So pag kinlik po yung my students, so wala pa kasi wala pa po tayo na-enroll. Same din po sa my students parents. So sabi nga po natin, pwede po natin i-add yung mga parents po ng mga bata para po maging katuwang natin sa pag-monitor ng mga progress po ng mga anak nila. So siyempre po mas magiging madali po, di ba? Kapag yung mga parents po ay namomonitor nila, ano na ba yung nagawa ng mga anak nila, ano na ba yung mga hindi pa nagagawa. At dyan po rin makikita rin nila since may mga magaganda pong features si NEOLMS na pwedeng bigyan ng certificate, ng mga badges, ng mga points. Makita rin nila dyan kung ano na ba yung mga nare-receive ng mga awards or badges and points ng anak po nila. Diba? And then po, yung resources naman po sa baba, ito po. Yan po, pwede po kayo yung mga uploaded files nyo po dito. So, ano po ba yung mga na-upload yung files? Tapos po, yung report, yung reports po. Click on a report to run it or visit the catalog to browse other available reports. Okay, then po, scheduled report.
Ayan, there are no scheduled reports. Okay? So, don't worry. We'll discuss more about this kapag nandun na po tayo sa atin pong part na yan. Okay? So, for this time, ang main objective po natin, ayan, balik po muna tayo ulit sa ating home. Ayan, pag nawawala na po tayo, ayan. So, dito po yan sa ating left side bar. And then, yung nakikita naman po natin sa may right side po, ayan, sa mayroon sa taas at meron sa gilid. So, pag napapansin niyo po, dito muna tayo sa gilid. Again, yung ating pong, makita niyo po dito yung logo po ng inyong school. And then po yung calendar. So, kapag nagsimula na po kayo, pag kinlik niyo po yung full calendar, makikita niyo na po dito yung kapag meron na po kayong mga assignments, meron na po mga due, nandito po yan, makita niyo na po. Okay? So, para po siyang ano, kumbaga parang planner na rin po at the same time, na para ma-monitor nyo kung ano yung mga tasks na mga gagawin. Okay? So, balik lang po tayo ulit sa home. Ayan, ganun lang po kasimple mga co-teachers. Pag nawawala po, may napindot. Okay? Tapos po, dito yung mga to-do list. Dito po sa baba. So, dito naman po yung mga announcement na ilalagay po. Okay? Sa atin at para mabasa natin. And then sa baba naman po, nyo makikita yung mga classes po ninyo. Nakalagay dito, you are not currently teaching any classes. And then, yung mga catalog overview. Mga samples po yan. Pwede nyo pong explore yan. Groups. Ayan, to add a group, pwede po ay mag-create ng group. Mga pwede pong group sa mga bata yan. And then news. So parang ganun din po yan yung nandito. Di ba po? Then, dito naman po sa taas, makita nyo po dito yung ating pong messages. So kapag kayo po ay, halimbawa pag kinlik po natin yan, so halimbawa po meron pong message sa inyo ang bata, pwede niyo pong makita dyan, okay, or mabasa. Pag kinlik niyo po yung new message, yan, pwede na po kayo mag-create ng message. So pwede po yan papunta sa mga bata. Pag once na may mga bata na po kayo dyan or mga estudyante na po kayo, then po pwede na po kayong mag-send po sa kanila. Ito naman po yung atin pong notification. Po yung calendar, shortcut ng calendar natin, same pa din po. So yun. And then ito naman po yung ating sa help. Pag kinlik po natin yan, as a teacher, po pwede po kayo dito, online help, product news, getting started guides, support forum, how to videos. So mga how to videos, pag may gusto pong matutunan pa, more on NEO. So eto na po ang gagawin po natin ngayon, ma-edit muna yung atin pong profile. So para po ma-edit yung ating profile, ang gagawin lang po natin ay i-click po natin to, may pangalan po ninyo. Then automatic po ay lalabas na po ito. Para mas maging maayos po yung profile natin, i-edit po natin siya. So pwede po natin i-edit itong, pwede po tayo mag-upload ng atin pong profile picture. Ayan, po pwede po natin na palitan din po yung ating parang cover photo po niya. Tapos po, gagawin din po natin, i-edit din natin yung ating pong information. Okay? So, gagawin lang po natin para po ma-edit yan yung ating pong profile. Para po ma-edit yan, click lang po edit.
And then, una po natin ay yung picture. Mag-change po tayo ng picture. So, mas maganda po syempre formal at syempre makita po yan ng mga estudyante natin, mas yung picture po natin. Okay, click po natin yung picture. Then, ayan po. So, dito po sa change picture, makikita niyo po na may mga avatars po dito na naka-ready na si NEO LMS. So, kayo po, kung gusto niyo po yan, po, pwede rin naman po. Pero sabi nga po natin, kung yan po ay system, so mas maganda rin na mag-add tayo ng picture. So, pag gusto niyo po mag-add ng picture, ng totoong picture niyo po, click lang po yung add picture and then drop file here or click to browse. Then, punta po tayo dito. So, ito po yung picture natin. And tapos po, click po natin open. Ayan. Then, automatic, pag click po natin ang save. So, meron na po tayong picture sa atin pong profile. Ayan. Okay? Then, okay na tayo sa ating profile pic. So, para naman po sa ating cover photo, click natin tong gear. Yan, nasa taas po. Makita natin yung gear na yan. Ganon din po, change picture. Dapat po ang recommended image size ay 2600 by 400 pixels. Okay? So, click po natin yung change picture, file here. And then, hanap po tayo ng cover. So, sa cover photo po, meron po kayong iba't ibang options. Po, pwede po na mag-download kayo from the net. Ayan. Po, pwede po siyang JPEG or PNG. Po, pwede rin po na yan ay GIF. Yung gumagalaw po, pwede po. Or po, pwede rin po kayong gumawa sa Canva. Okay? Po, pwede po na sa Canva, yung mga Google Classroom header, pwede po yun na i-upload. So, subukan po natin. Una po, yung from Canva. Halimbawa po yan. Tapos po, click ko po open. Tingnan natin kung ano po ang kalalabasan niya. Then, save. So, ang size po niyan ay yung size po ng Google Classroom header. I suggest po na kapag tayo po ay maggagamit ng Google Classroom header para po malinis, since andito po yung picture natin sa may gilid, so dapat po malinis din po yung background para po hindi siya nag-aagaw. Nandito na lang po yung mga image. Ano po? So, halimbawa sir, gusto ko lang po yung gumagalaw. So, pwede rin po. Click lang natin ulit yung gear. Tapos po, change picture po ulit. Then, drop file here. Hanapin po sa inyo pong laptop. Okay. So, ito naman po GIF. Tapos po, open. Yan na po natin. Ano pong kalalabasan niya. So, hindi lang po siya naka-limit po sa mga PNG or JPEG. Pwede po siya sa GIF file. Ibig sabihin yung mga animated po, pwede rin po natin gamitin as cover photo. Okay, then save.
Ayan. So, di ba? So, amazing. Diba? So, pwede po siya na gumagalaw. Diba po? So, ang dami po sa Canva po, pwede rin pa rin po kayo mag-animate doon at i-download siya as GIF. So, po, pwede rin po yun mga co-teachers. Stig. Then, we have here, ito po, isa pa po, yung galing naman sa net. Change picture po tayo. Tapos po, drop file here. Then, ito naman po ay galing sa net. Tingnan natin. Then, save. Ayan. So, ito po. Okay? So, nakadepende po sa atin yan. Then, pag okay na po yung ating cover photo tsaka yung profile pic po natin, ang gagawin na lang po natin ay edit po yung ating information. Ayan, so description. Siyempre po, makikita po yan ng mga bata natin kung sino po yung teacher nila. Diba po? Pwede po yan. So, maganda rin na maayos po yung ating profile. So, click po natin yung description. Ayan, meron po ako ditong ginawa muna. So, sample lang naman po. So, kayo na pong bahala. So, meron po ako dito. Copy ko lang. Since description nyo po yan about yourself, pong bahala. So, po pwede po ilagay mo ito, hi students. Pwede nyo po ilagay yan, hi students. Then, enter, then yan. Go ahead in the life and make your future bright. Never say no to any challenge. Face it with your dedication and courage. Knowledge is open, so welcome it in every means and let the success follow you. Alright, then save. Okay, so yan. So, eto na po, di ba? So, napakasimple lang po na makapag-customize po ng atin pong profile. Pag-edit nyo po ulit, kung gusto po mag-edit po, pwede po password. So, kung gusto nyo pong palitan yung password, info, edit your account info such as your name, birthday, and email. So, yan po, pwede nyo rin pong gawin yan. Click nyo lang po yan. Then, social media settings. Po, pwede rin po kayo mag-add ng inyo pong Facebook account kung gusto nyo. Nasa inyo po yan. Pag click po natin itong social media, ayan, Facebook. Tatayo po yung URL po ng Facebook nyo, ng LinkedIn po ninyo, ng Twitter, ng Instagram. So, then, click nyo lang po yung save kapag meron po. So, it's up to you po. Ayan. So, di ba? Napakasimple lang po. Nag-change tayo ng cover photo, nag-change tayo ng ating profile pic. Ayan. Then, nag-change po tayo ng description. So, info natin. Tapos po, pag gusto niyo po na dark, di ba po sa mga ano, uso po yung dark background. Pwede niyo pong i-click ito, yung arrow sa tabi po ng inyong profile, yung drop-down menu po natin. Then, toggle dark mode. So, tingnan po natin mangyayari. Pag nag-toggle dark mode po tayo, click po natin. Ayan, so dark po yung mode niya. Ayan, di ba? So, ganito po ang makikita naman pag naka-toggle dark mode po siya. Alright, so ganun lang po. Ayan, pag click po natin yan, babalik po tayo. Pag click po ulit yung toggle dark mode, balik po sa dark. Okay? So, once na nagawa niyo na po yan, then, yan na po yung unang task natin. Pag-edit po ng ating profile. So, balik po tayo. Ayan, home.
Yan. So, naka-dark mode na rin po siya. Di ba? Napakadali lang po mga co-teachers, mga ka-masters. So, sa next video po natin, mag-create na po tayo ng class. At ituturo po natin doon kung paano ba mag-create ng parent class at saka ng child class. At kung ako ay mas maraming subjects or sections na hawak, paano ko mas mapapadali yung paglalagay ko ng mga lessons, paglalagay ko ng mga pages, ng resource, para sa isa na lang ako gagawa. Okay, so abangan niyo po yan mga co-teachers and ka-masters. Again, maraming maraming salamat po sa panunood ng ating video. Please like, comment, and share po. And don't forget to subscribe sa ating pong YouTube channel para po mas mapalago po natin yung ating YouTube channel. Muli po, maraming maraming salamat and see you sa ating next NEO LMS video series.